At may mananagot sa pagtatanong sa Blue Ribbon Committee. Ngayon, ang tanong ko, sino ang nakapaligid sa Blue Ribbon Committee? Kung hindi mga, mga ha, mga Duterte senator. Poprotektahan nila yung mga kontratista na yan dahil nakinabang sila. Dahil kumita sila. Iingatan nila yan ngayon. Ang tanong ko dito, bantayan ng taong bayan yung gagawin na maladirektor na aksyon na tanungan dyan sa Senado. Kapag, tandaan nyo ito mga bayan ko, kapag ang tao wala tayo napakulong sa mga kontra- kontratista na yan, at hindi natin napanagot yan mga kababayan ko, doon ko masasabi talaga, sagad na sagad sa buto. Walang kwenta ang Senado na yan. Mga kababayan ko, doon ako hihiling na buwagin yan. Dahil ito, lantaran na pagnanakaw, lantaran na pangungurap, lantaran na pagpapahirap sa bayan, dapat aksyonan yan. Panagutin ang dapat panagutin. Huwag kanlungin, mga kababayan ko. Yan po ang pinakamagandang gawin nila. Sa totoo lang, mga kababayan ko. Dahil kahit ako mga Pilay, mga Pilipino, mga kapatid, matiisin tayo. Pero pag nasagad tayo sa galit, mga kababayan, hindi natin kailangan ng ganyang mga politiko na nagtatago at siguro kumikita sa pondo na, na, na kinikita ng mga kontratista. Mga kababayan ko. But anyway, mga kababayan, hello po Nanay Carmen, maraming salamat po for visiting uh, my channel. Nanay, kamusta ka? How are you? Magaling ka muna. No. But nais ko pong sabihin sa mga kababayan natin na hopefully lahat po tayo makiisa, labanan ito, mga kababayan ko. Alam ko mahirap yung battle na to, mga kapatid, but kaya natin lampasan, mga kababayan. Kaya natin na uh, panagutin itong mga to. At sana, katok lang ako, Senator Marcoleta, Senator Bato, huwag po kayo maging bias dyan. Nahahalata ho kayo ng taong bayan. Nanonood po kami. Tinitingnan namin kayo habang nagsasalita kayo. At kung papaano nyo dinadrive yung naturing, na, ay, paano, ho, paano nyo ho dinadrive yung problema na yan ng taong bayan. Ako ho si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. This is my short live streaming for this afternoon. Magkita-kita tayo mamaya, mga kababayan ko. Huwag kayong mawawala dito sa aking YouTube channel dahil mas marami pa tayong i-reveal sa mga kababayan natin. Kung kanina, mga kababayan ko, sabi ko nga sa inyo, ulitin ko, maglalaglagan na yan ng mga kontratista.
Magtuturo na yan kung sino-sino ang dapat managot, mga kababayan ko, dyan sa flood control issue. Alright? Magkita tayo mamaya mga kababayan ko. Please don't forget to like this live streaming. Ako po si Biyahe ni Koy T V mga kababayan ko. At maraming maraming salamat kay Senator Risa Hontiveros mga kababayan ko dahil sa kanya pong matapang na paninindigan upang panagutin ang mga kontraktor na ito. Alright. Ako po si Biyahe ni Koy. Kita po, kita kits po tayo mamaya. Live po ako mamaya mga kababayan ko. Maraming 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 salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Ingat po kayo palagi. Magpapaalam po ako muna for this time. Maraming salamat po.